Maraming lupa si Papa na separate kami mga lupa. Kabilang kanto, hektarya.
Hindi na mabenta kasi mura bentahan Mahal.
Mahal na din ngayon. Dati yung 1,000 square meter, 10,000.
Ngayon,
Ngayon di na makakabili, 70 na rin. Umaabot na rin 100.
Ang 1,000 square meter.
Oo. Lagpas. Sabi ko na dito yung club.
Clubhouse.
Segunda. Sarap ng treadmill. Di, ako kasi sanay sa ano, sa van. Mga andyan na sa Doxis.
Kita tayo. Ayan ang fish pond.
Fish pond.
<laughs> Fish pond yan. Dito dapat dinala ko yung ano, yung panghagis ko. Yung dala ko.
Ah, kaya pala may tulay na. Tingnan mo ang ilat doon sa akin. Lalim na. Pero ang ganda na. Parang ano na yung bato. Yung bato.
Sinadya yan.
Yung sa ilog. Tower.
Ha?
Tower. Bike lang. Ay, e-car.
Ang ganda ng ano, ang ganda ng design. <laughs> Gold.
Parang sa nakalutang siya. Hindi nakasayang.
Ayos na, no?
Oo, sige, sabog na sabog eh.
At saka si, sino ba yung kalaro niya?
Ernie Boy, no? Si Kuya Ernie, hindi naglaro. Kuya Boy, Kuya Ernie.
Ang ganda ng view. Ganda dun.
Ito yung ano, smoking area. Gusto mo sigarilyo, dito ka lang.
Pare, mahihirapan ka.
Ayan. Oh. May bulaklak na yung ano, pine tree. <laughs> Yan.
Ganun eh. Grabe.
Ayun ang aming service, oh. <laughs> Ang ganda talaga tingnan yung bundok na yan. Taas ng taas eh. Oh.
Yung Ductus pala yun. Pipicturean ko sana kayo. Kukuha na no? Sayang lang.
Ayun yung golf. Diyan, pati rin doon, oh.
Kami uwi na. Group picture. <laughs>
Globe. Tsaka dalawang cellphone, obligado ka magdalawang cellphone.
Kasi kailangan globe.
Dalawang line, tigisa yon. Hindi pwede yung isang cellphone tas dual SIM, hindi pwede, dalawa. Kasi pag namatay isa,
Tingnan natin yung cell site.
Yung mga game, okay na tayo doon.
Event na lahat tayo sa loob. Oh, yung cell site buddy oh.
Kasi may time pa tayo sa
Tara na, 5:41 na mga
Buddy, cell site oh.
Oo,
Ako bawal ako eh. Bawal ako mag-OT. Ah,
Laki na kasi ng sahod mo.
Isip kayo. Eh, lugi naman ako hindi ko ipapile. Ano yung TY? Eh, yung mga, marami nga akong OT na hindi napapile, di ba Masay? Nalilimutan ko na.
Sayang.
Pero mo mga
Ayun no, ang ganda ng mga ano, ang ganda ng mga views. Bundok. No. And kami uwi na. Mga KMC, hanggang dito na lang po. Hanggang sa muli. Bye-bye and maraming salamat. God bless us.